So what's up mga sir, no? May share lang ako sa inyo. Kasi nauso yung issue regarding sa napuputol yung yung bolt na to, stud bolt. So anong purpose na itong hub na to? Papunta dito sa gulong na to. Yan. So reminder lang guys, no? Yung mga unit natin may standard na mags yan na nakakabit. So ibig sabihin yung mags na yun, pati yung hub na ito is fit sila. Ngayon, once na nagpalit ka ng mags, nag-oversize ka ng gulong, may chance na hindi mag-fit yung hub nito tsaka yung yung hub ring na yan. Hindi sila magpipit sa hub tsaka itong hub ring na yan sa mags. Ngayon, ang pinaka worst scenario na mangyayari doon is may chance na habang hinihigpitan nyo to, itong stud bolt, habang hinihigpitan nyo tong stud bolt, may chance na hindi siya mag-align ng maayos. Or the worst case is, nahigpitan nyo nga siya, pero hindi sila fit sa isa't isa. So may chance na matanggal yung nut or ito, itong stud bolt na to, tumama dito. Yan, tumama dyan. Yun yung magiging cause ng pagkaputol. So isa pang cause ng pagkaputol ng nut is yung over torque. Kaya may ginagamit tayong torque wrench sa bawat mga sasakyan, may specified torque. Ang Toyota, ginagamitan niyan ng one hundred three or one hundred five na torque na newton meter. Pero pagka mga Land Cruiser na, ibig sabihin malaki na yon. So mag-a-adjust tayo ng torque. Ang Lexus, iba din ang torque. Mitsubishi, iba rin ang torque. Honda, iba rin ang torque. May kanya-kanyang spe- specification on torque ng mga sasakyan. So, yung iba naman, naglalagad na, naglalagay ng spacer para ma-offset yung gulong. So, tips lang sa paglalagay ng spacer mga sir. Higpitan nyo ng maayos yung spacer nyo. Higpitan nyo, i-torque nyo ng maayos yung specified torque nya. Tsaka hindi ko ina-advise yung gumamit kayo ng mga alum na lug nut, yung mga lug nut, yung mga gantong lug nut. Ito, standard to kasi metal to. Pero yung mga alum na lug nut, yung hindi mo siya pwedeng impakin. Sa akin, hindi advisable na gumamit ng ganun kasi malaki yung, malaki yung chance ng disgrasya.
So yun lang mga sir, no? So yun lang, share ko lang sa inyo yung ganong tips. Sana aware tayo. Once na nag-add tayo ng spacer, dapat proper torque. Pag nagpalit tayo ng mags, dapat fit tayo dito sa hub. Pati yung mags natin, fit din. Kasi yung iba pag hindi fit, may ginagamit na hub ring spacer para mag-fit dito, mag-fit dito, mag-fit dito sa gulong. So yun, yun yung kailangan natin. So sana maging aware tayo kasi buhay natin yung nakasalalay dyan. Ingat lagi tayo. God bless.